Kung ako naman ay mag-aasawa.
Miss, excuse me lang po. Pwede po magtanong? Okay lang po magtanong. May itatanong lang po sana ako, okay lang po ba? Hindi po kayo magagalit eh.
Hindi po.
Te, virgin pa po ba kayo, te? Virgin pa po ba kayo, te?
Yes po.
Virgin kayo, te?
Yes.
Hindi.
Virgin na virgin po.
Yung totoo, te. Yung totoo po. Virgin po kayo, te.
Yes nga. Virgin pa nga ako.
Sigurado po kayo, te, ha?
Oo nga.
Hindi kayo nagbibiro, te, ha?
Walang biro yan. Walang halong biro yan.
Eh, hindi mo ako niloloko, te.
Hindi.
Virgin ka talaga.
Virgin na virgin ako.
Dahil virgin ka, may ibibigay po ako sa inyo. Po ito. Ayan.
Wow.
Awo. Sigurado kaya, virgin, ha?
Virgin nga ako.
Sigurado ka, te, ha? Virgin po kayo.
Virgin nga.
Weh, sigurado ka.
Oo, sigurado, sigurado.
Sige, sige. Ayan po, ha. Ako, naghanap po kasi ng mga katulad niyo, te, ha. Thank you po, ha. Kumain po kayo dito sa Bricks, ha.
Sige po.
So, thank you po, thank you. Ma'am, excuse me lang po. Pwede po magtanong po?
Lang, may pagka.
Naghahanap lang po kasi ako ng mga dumadaan po dito. Ma'am, okay lang po magtanong sa inyo, ma'am, ha? Ma'am, virgin ka ba? Virgin?
Yes po. Opo. Bakit po?
Seryoso, ma'am?
Opo. Wala pa po akong anak, sir.
Wala. As in, 100% virgin po kayo, ma'am?
Yes po.
Sigurado po?
Oh, yes po. Kahit check niyo pa.
Check ko, ma'am. Ay, hindi naman po. Bawal naman po yun. Naniniwala naman po ako sa sinasabi ninyo. Sigurado po kayo, ma'am, virgin po kayo, ha? May good news po kasi, ma'am. Lahat po kasi ng virgin ngayon, may pasalubong po galing sa Bricks. Bibigay lang po ako sa inyo. Sigurado po kayo, ma'am, ha? Virgin po kayo, ma'am, ha? Ito po, pasalubong po galing sa Bricks. Sabi ninyo, virgin kayo. Naghahanap po siya ng virgin ngayon para ibigay ko po ito. Opo.
Wow, maraming salamat.
Tapos ma'am, meron pa po kayong 1,000 po galing po sa Bricks po.
Oh, maraming salamat, sir.
Pero totoo, virgin po kayo, ha?
Yes po.
Thank you po, ma'am. Tapos, thank you po.
Maraming salamat, sir.
Ma'am, excuse me lang po. Ma'am, pwede po ba kayo maabala?
Ano yun?
Meron lang po sana akong itatanong sa inyo, ma'am. Ma'am, meron sana akong itatanong sa inyo. Ma'am, virgin ka pa po ba? Virgin ka ba, virgin?
Oo naman. Oo, virgin po.
Sigurado ka, ma'am?
Bakit? Oo nga. Bakit?
Hindi nga, ma'am, yung totoo po, yung totoo, virgin ka pa, ma'am, virgin.
Oo nga.
Kasi ma'am, ano, may good news po kasi sa mga virgin.
Ano?
Ano yun, may bibigay sana po sa, may bibigay po ako sa inyo kasi sabi niyo virgin, virgin po ba kayo?
Talaga?
Opo, may bibigay sana ako sa inyo. Virgin ka, di ba? Virgin ka, di ba? Pang merenda lang po, pang merenda. Ha?
Talaga?
Opo, pang merenda. Opo, sagot po yan ng Bricks kasi sabi mo, virgin ka, di ba?
Oh, syempre, virgin na virgin.
100% virgin, 100% virgin ka.
100% virgin. Opo.
Okay, thank you po, ma'am. Yun na po, thank you po.
Thank you! Maraming salamat.
Virgin ka, ha?
Oh, syempre!
Ingatan mo yan, ha? Ingatan mo yan, ha? Okay, ingatan mo yan.
Ah, sir, sir, sir. Nagsasakay pa kayo papuntang Commonwealth Market sana, sir?
Opo.
Magkano po ba hanggang ano, Commonwealth Market, sir? Magkano?
Hatiran po namin doon, 150 oh.
Magkano, sir? 150?
150 oh.
Sir, baka pwede naman sa tawad, sir.
Pwede rin oh.
Ah, may tawad din, sir. 150. Baka pwede, sir, 250 na lang, sir, 250. Ah, tinatawanan mo ako eh. Parang hindi ka seryoso eh.
Hindi oh, pwede oh.
150. O, hingi sana ako, sir, ng tawad, sir. 250 na lang, ha?
Hindi po.
Sigurado ka, sir? Hindi, kaso parang nag-aalangan ka, sir, eh.
Hindi po, hindi po.
Parang hindi ka seryoso, sir, eh.
Hindi, seryoso po ako.
Hihingi lang naman ako, sir, ng tawad, sir, eh. Gawin ko 300, sir, 300. Okay lang sa'yo, sir.
Okay na po.
Ay, hindi, parang hindi ka talaga seryoso, sir, eh.
Yeah, okay na po. Seryoso po.
300.
Opo.
Seryoso ka na dun, sir.
Seryoso.
Eh, parang hindi ka seryoso, eh. Gawin ko ng 400. 400 na lang. Ano?
Sige.
400. Payag ka na.
Payag na po ako.
Hindi ka na lugi doon.
Hindi na po.
Baka niloloko mo ako, sir.
Ay, hindi po.
Hindi mo ako niloloko. O, ganito na lang, sir. Gawin na lang natin 500. Ano? 500.
Sige po.
O, sige, sige. Sabi mo yan, ha?
Opo.
O, sige, sir. Hatid mo ako sa Commonwealth Market, sir.
Opo, ate ko po.
500.
Opo.
O, may tawad na ako. Kaso pataas. O, sige, sir. 500, sir, ha?
Opo.
Sigurado ka. Okay, sige. O, una na ako dun, sir. O, sir, magkano? Ano yan, sir? Ano yan, sir?
Huwag mong subukan.
Kutsinta? Magkano yung kutsinta niyo, sir?
Masisira ang buhay mo.
5.20.
5.20, sir? Sir, baka pwede naman, sir. May tawad naman yun. Magpapasko naman, sir, eh. Sir, baka pwede naman 500 na lang. 500 na lang, sir.
Mataas yun, boss.
Mataas ba yun? Hindi, gano'n kasi ako tumawad, sir. Kasi magpapasko na, sir. Humingi lang talaga ako ng tawad sa mga katulad niyo, sir. 100 na lang, sir. 5 piraso. Ayaw mo ba? Lugi ka pa ba doon? Lugi ka doon?
Hindi ako lugi.
Hindi ka lugi doon? Parang niloloko mo lang, parang hindi ka seryoso, sir, eh. O, ganito na lang, sir. Para ano, para wala nang ano. 5 piraso 200 na lang. 5 piraso 200. Ano? Deal na tayo dun, sir. O, sige, 5 piraso 200, ha. Sigurado, sir. O, sige, sige, sige. 5 piraso 200. O, sige, sige. Hindi, sir. Hindi, sir. Huwag mo na ibalot, sir. Huwag mo na ibalot, sir. Tumatawad lang talaga ako, sir. Basta 5 piraso 200. Ha? Deal na tayo doon. Sige, sir. Balikan na lang kita susunod, ha. Benta mo na lang ulit yung ano, sir, ha. Okay? Benta mo na lang ulit, sir. Sige. Thank you, sir. Thank you, sir. Salamat sa tawad, sir. Sir, magkano ano nyo, sir? Magkano Gatorade nyo, sir? Magkano Gatorade nyo?
50 lang po, boss.
Sir, baka pwede naman, sir, tawad, sir. Wala bang tawad, sir? Magpapasko naman, sir, eh. Baka pwede ko naman tawaran yun, sir. Eh, bala ko sana, sir, tawaran na, sir, ng ano, 100, sir. 100 na lang yun, sir.
Parang medyo mahal yung tawad niyo, sir, ah.
Lugi ka pa ba nun?
Kayo ang lugi.
Ako lugi, sir. Eh, ganun kasi ako, sir, tumawad, sir, eh. Pataas, sir, eh. Kailangan pataas talaga, sir. Kasi magpapasko naman, sir. Kailangan mataas. 200 na lang, sir, isa. 200 na lang. Ano, 200 na lang to.
Talaga, sir, ah.
Ayaw mo pa rin, sir?
50 lang talaga, sir.
50 lang talaga?
50 lang.
Ah, gusto mo talaga honest lang talaga yung presyo. Napakabait mo naman, sir. O, ganito na lang, sir. Parang ano, parang nag-aalangan ka pa, sir, eh. 200. O, sir, gawin ko ng 300 na lang yan, sir. 300 na lang to, sir, ah. 300, ah, 300.
50 lang, ay 50 lang talaga.
50 pesos? Hindi, sir. Hindi, sir. 300, 300. 300, sir. 300, 300. Gusto ko kasi tumawad, sir, pataas eh. Ha? 300, ah. 300 na lang to, ha? Thank you, sir. Thank you, sir. Ay, hindi, sir. Balik ko na lang, sir. Balik ko na lang, sir. Eh, benta mo na lang ulit, sir, ha? Benta mo na lang ulit. Okay.